Good morning, Bing Reyes, inyong at kaibigan. Reaction Blogging. Reaction Blogging, makipagsundo, mag-usap. At kung ayaw maniwala, do not be affected. Pag may taong ayaw maniwala sa iyo, at minsan gusto pang palabasin nga ikaw ang mali, iwanan mo siya. Bakit? Dahil hindi pa siya handa. Opo, handa-handa rin yun eh. Minsan, game siya, minsan nasa kondisyon, vibes masyado. Kung sabihin nyo, okay, tanggap kagad. So minsan din, may topax. Natural lang yun. Kaya kung may topax, ayaw na tanggapin. Maangas, hindi pa niya kaya tanggapin. Hayaan nyo. Leave him alone. Or leave her alone. Hayaan mo siya mag-isip. Dahil yung leave her alone or leave him alone, tanda din yun natin paggalang. Paggalang sa kanyang kondisyon, hindi pa siya handa, hindi pa siya bukas. At kung mangyayari yun, hayaan, one, dahil hindi pa siya handa. Second, do not be affected. Tuloy ka lang. Importante, maliwanag na wala kang intensyon na saktan siya. Maliwanag, wala kang intensyon na manlupig, to discriminate somebody. Dapat maliwanag yung intention mo, mabuti lang. Kaya kung ayaw niya, <clears throat> hayaan siya. <clears throat> Do not be affected. Bakit nga? Bakit do not be affected? Dahil nga, yung paglalakbay mo, hindi paglalakbay niya. Yung paglalakbay mo, dapat hindi apektado ng paglalakbay ng ibang tao. Focus ka lang. Continue. Focus on what you're doing. Be happy with what you're doing. Do your best. Kayod. Magsikap. And make sure na yung pinagsisikapan mo, may mahantungan. At para mangyari yon, ipanalangin mo. Sabi, panalangin mo, hindi lang yung sarili mo. Panalangin mo din yung iba. Yung pwedeng masagasaan, yung pwedeng nagkaroon ng hinanakit dito. Dahil nagtatagumpay ka, dahil magaling ka, yung iba ayaw. Hindi nila matanggap. Yun, panalangin mo. Let us pray for them. Tuloy lang tayo.
Kung kaya natin, tuloy lang tayo. Huwag lang lalaki ulo. Walang kasing tulad ang magsisikap na mapayapa ang isip at may kapanatagan ang loob dahil wala siyang kaalitan. At kung wala tayong kaalitan, kalulugdan tayo ng Maykapal. Dahil walang masama dito, walang masama dito. Kabutihan lang. At yung ibang taong hindi kaya tanggapin yung kabutihan natin, ipagdasal natin. Para hindi lang tayo gagabayan ng Espiritu Santo, pati sila. Gagabayan, ituturo ang tamang daan at maging matagumpay din sa kanilang mga buhay. So may kaalitan, natural lang yon. Ayusin, mag-usap. Kung ayaw, pabayaan mo. Pagdasal natin. Huwag papapekto. Tutok lang sa ating paglalakbay. Maging masaya, maging kontento, at ipanalangin ang ibang mga taong hindi kaya tanggapin ang ating tagumpay. Hindi kayang tanggapin ang ating kasayahan. Hindi kayang tanggapin kung saan man tayo ngayon. Kaya, kung kaya nating ipanalangin sila, kalulugdan tayo ng Maykapal. At pagkakaroon tayo ng kapanatagan dito, kapayapaan sa isip, makakatulog tayo ng mahimbing. Nawa, maging ayos lahat sa atin sa ibang tao. Maging ayos lahat sa atin at sa Maykapal. At maging ayos nawa ang ating paglalakbay pabalik sa ating Panginoon. Hanggang dito lang po. Maraming salamat. God bless us all.